Guys, magandang hapon, guys. Bili ako guys ng bangus, guys. Malaki pa sa mukha ko, guys. Yan, ang laki, guys. 150. Malaking daing, guys. Ay! Isda pa pala kami prito. Inom tayo, guys. Nakakauhaw, guys. Nauhaw ako, guys. Bakit kaya, guys? Nakakauhaw. Ito naman yung gulay, guys. Ano, panis. <laughs> Panis, guys. Hindi mahilig sa gulay ang mga ano dito. Ako lang, tsaka si ano. Dalawa, nagsawa na siguro. Lutuin natin to, guys, ang ating daing bangus. Ayaw pa magpatawad ni Kuya, guys. Sabi ko, 140. <laughs> Mura na daw ito. Kaya hindi ko na lang tinawaran ng tinawaran. Kung magkano, wala, sige. Diyos ko, laki-laki talaga, guys. Hiwa-hiwain ko siya, guys. Ano yung aming original na kutsilyo. Wala nang hawakan. Ayan, okay, guys. Ah, sakit sa kamay.
Ayan guys, hiwa-hiwain ko siya, guys. Tanggalin natin ang buntot, guys. Guys. Ay! Ayan o. Thank you, guys. Thank you for watching, guys. God bless everyone.